Ngayong gabi nga ay mangingilaw kami ni Mama. Kasama namin dyan ang tropa. Itong kulay blue na sigpaw nga ang susubukan kong gamitin ngayon.
Let's go! Sasakluban nyo lang, ma. Tapos hihilahin yung ganun. Pag ganun, pagka ganun.
Pag ganon.
Hmm. Huwag niyong labuin, ah.
First time ni Mama mangilaw kaya tinuturuan ko pa.
Aaninagin yung mabuti sa tubig.
Diyan. Ayun.
O, nakahuli si mama ng siliw. Siliw. Siliw <laughs> na huli ni mama.
O, amin ba yan? O, ilagay mo yan.
Mm-hmm. Siliw nga po. At least marunong na kayo. Ayan, ma, oh. Oh. Yan, mga isda, oh. Ito, oh, hipon. Kaya lang, lumayo na, lumayo na. Layo. Ayan, oh, huli ko, ma.
Ano yan?
Hipon.
Siya nga.
Hindi. <laughs> Aray ko. Medyo malaki siya. Kaya lang medyo malakas siya tumalon. Oh. Shoot natin yan sa ating lagayan. Ito, hipon ulit. Oh.
Ano yan?
<laughs> Hipon ulit. Laki na hipon. <laughs> Huli. Huli ulit. Hipon ulit. Aray ko. Hipon. Oh, sugpong maliit. Pwede na yan. Limango. Oh, ha. May unang alimasag. Kita yan. Kikimi again. Isa. Ito ay alimasag. Yun. Ito. Kita niyan? Yun. Pero sipit ha. Aray ko. Masag.
Hilahin mo bigla, ma. Sasabit yan.
Sabi ko sa inyo eh.
Ay, bigla kasing hila. Nawala na. Ito, ito, ito yata. Ito, ito, ito. Hindi rin. Hindi pa nga. Ah, may nahuli ka? Ano yan? Laki. Alimango yan? Wow! Laki oh.
Para, para niya patay.
Alimasag.
Puro alimasag at kikini. Ito ang huli ni Wana. Dami rin ano. Ali, ay tawa. Ito.
Panalo pa rin si Mama.
Siyempre naman. Diyan nga lang kami nagpapaturo sa mama mo.
Kanino po itong huli?
Kalintugas. Kanina, huli namin ni Tito Bobby. Ayan, huli namin ni mama kagabi. So, ayan. Sinangag ko lang yan.